Alam mo ba na kung ilalagay mo ang LaundryDetergent sa loob ng tinapay, masosolusyonan mo ang problemang ito na madalas nararanasan ng maraming tao sa bahay? Simula nang matuklasan ko ito, hindi na ako gumastos ng pera para dito. Para sa tip na ito, kakailanganin natin ng isang kutsara ng LaundryDetergent. Maaari kang gumamit ng kahit anong uri ng LaundryDetergent na meron ka sa bahay. Susunod, dagdag natin ang isang kutsara ng toothpaste. Maaari ka ring gumamit ng kahit anong uri o brand ng toothpaste. Dadagdag din natin ang una kutsara ng pinong asukal. Pagkatapos na haluin lang hanggang sa maghalo ang lahat. Sigurado akong ikaw o may kilala kang may problemang ito sa bahay. At sa pangkalahatan, ang mga babae ay madalas na natatakot kapag nakikita nila ito sa kanilang mga tahanan. Pero sa simpleng tip na ito, masosolusyonan mo ang problemang ito. Pagkatapos ng maayos na paghahalo, kailangan natin ng maliit na piraso ng lumang tinapay. Maaari ka ring gumamit ng piraso ng biskwit, pero mas gusto ko ang tinapay dahil mas malakas ang amoy nito at naglalaman ito ng yeast. Gamitin ang iyong mga kamay, durugin ang tinapay sa mga piraso tulad nito. Kapag tapos na yon, bigyan ito ng isang huling halo. Gumamit lang ako ng isang piraso ng tinapay dito, pero kung gusto mong gumawa ng mas malaking dami, doblehin mo lang ang mga sangkap. Sa wakas, kakailanganin natin ng dalawang plastic na bote. Kailangan lang natin ang ibabang bahagi, kaya gupitin ito gamit ang gunting. Ito ang pasiging base para ipamahagi ang halo sa paligid ng bahay. Ano ngayon, handa na ito. Kung sakaling hindi mo pa naintindihan, ito ay isang makapangyarihang homemade na lason para sa mga ipis at daga. Tama yon, lalo na para sa mga ipis. Ang tinapay at asukal ang dahilan kung bakit naaakit ang mga peste na ito. Pero kapag kinakain nila ito, kakainin din nila ang ibang mga sangkap na magiging nakamamatay para sa kanila. Hindi kayang tunawin ng mga peste ang mga sangkap sa detergent at toothpaste. Ito yung kailangan mo lang gawin ay ikalat ito sa mga sulok ng iyong bahay, lalo na kung saan mo napapansin ang kanilang presensya. Sa bahay ko, marami akong problema sa mga ipis sa cabinet na ito, lalo na sa mga mainit na araw. Pero mula nang simulan kong gamitin ito, nawala na sila. Kaya tiyak na sulit subukan. Ilagay mo ito sa mga estratehikong lugar, tulad ng malapit sa mga drain, pintuan, o kahit saan mo gustong ilagay. Tiyak na masosolusyonan nito ang iyong mga problema sa mga daga at ipis, at ang pinakamagandang bahagi, hindi ka gagastos ng marami. Dahil madali lang hanapin ang mga sangkap at madalas ay mayroon na tayo nito sa bahay, mas mabuti ito kaysa sa mga produktong nabibili sa tindahan.